Magandang araw! Ngayon nga po ay gagawa po tayo ng D I Y shorts pambata. At ang gagamitin po nating tela ay galing po dito sa damit na polo shirt na hindi na po natin ginagamit. Ito po ay pinaglumaan na po. Siguro naman po marami kayong mga damit na hindi na po nagagamit. At sayang naman kung itatapon lang po natin. Gawin na po natin yung D I Y. Kagaya ng ginagawa ko ngayon. Gagawin ko po itong short pambata. Simulan na po natin. Una ay tatabasin po natin dito sa gitna. Hahatiin lang po natin ang polo shirt na ito. At pagkatapos dito naman sa baba ay gagawa po tayo ng crotch para sa shorts. At yan na po yung resulta. At dito naman ay maglalagay po tayo ng allowance para sa garter. Tatahian lang po natin yan. Kung gaano kalapad yung garter na ipapasok natin sa loob, ay kailangan parihas po yung ilalagay po nating allowance. At bago yan ay tatahiin po muna natin yung crotch ng shorts. At ayan, natapos na po nating tahiin yung crotch ng shorts. At pagkatapos naman ay tatahian na po natin yung allowance na lalagyan po ng garter. At pagkatapos po nating tahian yan, ay ngayon naman maglalagay na po tayo ng garter sa loob. At gagamit po tayo dito ng perdible para maipasok yung garter sa loob. At ayan, nalagyan na po natin yan ng garter. Yung gagawin naman po natin ngayon ay ilalak po muna natin ito, tatahiin po natin dito sa ating makina. At ayan, sa wakas, natapos na rin ang ating D I Y shorts. Yan na po yung ating finished product. Ayan, diba? Kahit pinaglumaan na po na damit ay pwede pa rin nating magamit. At ayan, pwede pa po yan magamit ng ating mga anak. At hanggang dito na lang po muna. Please follow, like, and share. Thank you for watching!